Ganito nga ang luto sa talong ang gawin nyo, sigurado magugustuhan ng lahat. At heto nga pala ang aking talong, maliliit lang siya, kaya pinilian ko muna. At heto nga pala ang napili ko, pagkatapos ay hinugasan ko. Hinanda ko na ang chopping board at kumuha ko ng isa. Ayon, inislice ko muna siya ng paganyan, maninipis lang. Hindi ko nga pala tinanggalan ng balat kasi nga sabi nga, nasa balat ang sustansya. Kaya ayan, isama natin balat. At talaga naman, pag piniprito yung talong, eh kasama ang balat. Kaya ayan, in-strips ko lang siya ng ganyan. At syempre, dapat lahat ganyan ang gagawin natin. Kahit naman hindi pantay-pantay ang pagkakahiwa, ayos lang naman. O, eto na ang aking nagawa. O, diba? Ang bongga, ganda ng pagkakahiwa. Eto na nga palang lahat ang aking nahiwa. Meron akong breadcrumbs, flour, tinimplahan ko ng betchin, paminta, ginisa mix at konting asin at minekos-mekos ng bahagya. Meron ako ditong dalawang itlog. O, ayan, batihin natin at lagyan ng seasoning. Ang una nga pala ay i-coated muna natin siya sa harina at make sure na malagyan lahat at pagkatapos ay ididip natin sa binating itlog na ito. At nung malagyan na ng itlog ay i-coated naman natin siya sa breadcrumbs. At nung malagyan na nga lahat at heto, isa, dalawa, tatlo, o ayan, natapos na ako. Nagpainit ng kawali kung saan ipiprito ko at naglagay naman ako ng mantika at nang mainit nga, heto, inilagay ko na ang talong na kinoted ko. Tapos niyan, biling-bilingin lang natin para pantay ang pagkakaluto ng ating talong at siguraduhin golden brown para crispy ang ating talong. So heto naman at nakita nyo, crispy crispy ang dating at heto nga naluto ko ng lahat ang talong at sigurado magugustuhan pati ng mga bata. At gagawa muna nga pala ako ng sauce, naglagay ako ng mayonnaise pagkatapos ketchup, kalahating kutsara ng asukal, konting betchin at konting paminta. So ayun, imekos-mekos natin ang bahagya at heto na ang aking sausawan. At ngayon nga syempre titikman na natin heto, kuha tayo dyan. Tapos syempre ididip natin siya sa sausawan. Oh, pak, diba? Ang crunchy-crunchy niya at sigurado magugustuhan at mapapakain natin ang ating mga Junakis. At heto nga, tinikman na ng Junakis ko at nagustuhan niya.